Kumusta mga kanser? Hindi ako si Paulon.
Hindi rin ako si T P C nga pala.
At lalong hindi ako si Kuya Renan.
Ako lang naman si Gharawi, ang unang Pilipino na may ganyang pangalan. Yun na yun. May mga nagtatanong kasi sa akin, bakit daw ako bumili ng pagkamahal-mahal na P C? Oh wait, magpapapogi muna ako. Lugi ako sa tatlong yan eh. Tanggalin natin ang eye bags, pakinisin ang mukha, patangusin ang ilong. Ay, wag na lang pala. Okay na yan. So bakit ako bumili ng worth eighty-nine thousand pesos na P C? Unang-una sa lahat, hindi nga kasi ako sikat. Kaya hindi ako pwedeng mamburaot ng P C. So no choice ako kundi bumili. Bakit mahal? Hindi kasi basta P C lang for video editing or for gaming ito. This is an A I-compatible P C. At ano ang mga pwede kong gawin dito? Magagawa ko lahat ng maisipan kong gawin.
I can be anyone.
I can be anything. Sapat na ang likot ng utak at mata ng isang artist pag sinamahan niya ng A I tools. I can have anything I want.
Oh yeah.
Well, not literally, but digitally. Sa ngayon, dependent pa ako sa mga A I websites habang inaaral ko pa ang napakakomplikadong sistema ng A I installation on P C. Ayaw ko namang parati na lang akong babayad sa mga A I websites o di kaya naman aasa sa mga patikim na libreng credits, low resolution, o watermarked videos. Ang gusto ko, unlimited, uncensored, and one hundred percent na pag-aari ko ang ma-generate ko
without any copyright or privacy problems.
Yung tipong kahit pagkakitaan ko ito, eh pwedeng pwede.
Like for example, kung may magpapagawa sa akin ng mga out of this world clips for your weddings, short films, o kung ano paman. Pero sa ngayon, inaaral ko pa. I need more time to explore. At para sa mga curious kung ano ang specs ng P C na binili ko, mamaya na lang sa ending ng video na ito. Meanwhile, check this out.
Yo, sa tulong ng A I, humugot ako ng lakas sa dilim. Bawat ideya ko ngayon'y ipuputok, naka-unlimited magazine. May gagamit nito sa tama, yung iba ihuhulog ka sa bangin. May aabusuhin ang sistema upang ika'y lituhin. Pero ako, gagamitin ko ito sa landas ng katotohanan. Sa mga ungas ako'y makikipagsabayan. Isaksak nyo sa isip to, kung lahat tayo'y may angking talino, wala nang lamang, wala na ring maghahari-harian sa mundo.
Salamat sa mga peeps na nag-share ng kani-kanilang opinion about sa pagbubuo ng P C. Ang dami kong natutunan sa inyo. At syempre, salamat din sa friend kong si Aris dahil tsinaga niyang ituro sa akin ang bawat pyesa ng P C para matiyak na best sa pinaka-affordable price ang makukuha kong pyesa. Sobrang dami ng pinuntahan kong computer store pero dito ko lang nakita ang lahat ng kailangan ko sa E C P C. By the way, hindi ako endorser ng E C P C ah. Pero E C P C, ehem, baka naman meron din para sa mga hindi sikat. Diyos.